O, di ba legit, oh? Nakita niyo naman. Oh. <laughs> Hmm, ihip lang mga kamix. So, ayan na siya, lumabas na. What's up mga kamix? Welcome to my channel. So, meron akong ipapakitang trick sa inyo ngayon mga kamix. Kung nakikita niyo to, ito ay meatloaf. So, may ipapakita ko sa inyong tricks. Kasi pag nagbukas tayo nito, dalawa yung binubuksan natin dito at saka dito. So, ipapakita ko sa inyo, isa lang yung bubuksan at ma lalabas na yung ano niya, yung ganito niya. Ayan, ito nabuksan ko na to mga kamix. So, ito pala yung ulam namin ngayong umaga. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya palabasin na isa lang yung binubuksan, ha. So, gagamit lang tayo ng kutsilyo. Ayan. So, ganito lang mga kamix. Butasan ng mantika dito. Ayan, may butas na siya maliit. So, ito, may butas na siya maliit. Ayan. Ganyan lang siya. Tapos yung dito sa kabila ang bubuksan natin. So, ito. So, magalaw yung camera natin mga kamix kasi nagbubukas tayo. Umalog-alog din. So, ito na mga kamix. Ayan. Nabuksan ko na siya. So, tingnan nyo. Naka-open na siya dito. Tapos yung dito sa kabila, hindi. So, meron siyang butas na kaunti. So, ang pagpalabas nito, ganito lang. Ito yung tricks na baka hindi nyo pa alam. Na kasi yung iba, eh, inanuhan ng apoy dito. Nilagay sa kalan, tapos may apoy, lalabas siya. So, ito naman, yung sa akin, hindi na kailangan ng apoy. Ihipan lang ito at lalabas na ito. So, tingnan nyo mga kamix ha. So, itong butas na ito, ihipan lang natin para lumabas yung laman. So, tingnan nyo.
Wow.
O, di ba legit, oh? Nakita nyo naman. Oh. <laughs> Hmm, ihip lang mga kamix. So, ayan na siya, lumabas na. O, di ba? Ito yung tricks na hindi pa alam ng marami. So, sana may matutunan kayo sa aking uh, tricks mga kamix kung paano magbukas ng uh, meatloaf na hindi na kailangan buksan dito. So, ayan lang. Thank you for watching. Bye-bye.